Napanood ko yung ano eh. Napanood nyo ba? <laughs> Yung doon sa meeting de Avance ni Marcoleta, Rodante Marcoleta for Senator. Boto natin yun ah. Galing yun eh. Ah, nagsalita doon sa stage si Kitty Duterte. Alam nyo, ano yun ah? twenty-two years old yata. Ang galing, ang galing ng bigkas. Ang galing ng bokadura. Ang galing mag-deliver ng words. Hindi mo siya kakikitaan ng ano, yung nag, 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 nabubulol. <laughs> Nabubulol. Hindi. Hindi siya ganon. Napaka, napaka-confident magsalita. Nakaka-amaze kasi, ah, ang tatag talagang magsalita eh. Para siyang, para siyang matured na matured. O siguro kasi, ah, being the son, be, being the son, eh, no, ano lalaki? Babae yun. Being the daughter of Tatay Digong at kapatid ni V P Sara, siguro nahubog siya ng maganda. Sa bawat binibitawang salita ni Kitty Duterte, nakikita mo yung damdamin, nararamdaman mo yung damdamin, nararamdaman mo yung ano, yung sakit na meron sila. Um, si Sara, si V P Sara, more on comedy side eh. Pero itong si B, si Kitty Duterte, more on ano eh, um, ah, paano ko ba i-compare siya doon? Hindi sila comparable, hindi sila comparable. Hindi si, hindi mo pwedeng i-compare si V P Sara kay Kitty Duterte kasi magkaiba yung forte nila. More on comedy. Si V P Sara, siya si Tatay Digong. Siguro, yung si Kitty Duterte, more on do sa nanay kay Honeylet. Ito observation ko lang ha. Huwag kayong magagalit. Pero ako, sabi ko nga, I am very vocal doon sa damdamin ko. Oh, pagka nakita kitang pangit maglakad, sasabihin ko sa'yo, ayusin mo yung lakad mo kasi pangit. Hindi ko sasabihin, ang ganda mong maglakad, samantalang lumilitaw, lumilitaw ka o nakikita ka ng mga tao na nakakatawa o pinagtatawanan ka. No, that's not my ano. Hindi ako yun. <laughs> Ah, sabihin ko sa'yo, pag, pag ang tingin nila sa'yo pangit, pag ang tingin nila sa'yo maganda, sabihin ko, ang ganda mo. O, di ba, no? Nakakabilib ang isang Kitty Duterte. Sabi niya, ayaw daw niyang magpolitika. Pero sabi ng tatay niya, sundan mo ang yapak ko. O, di ba?
Ano ang kayang gawin ng isang Kitty, Kitty, Kitty Duterte, Veronica Kitty Duterte, ngayong panahon na to? Siya ay isang simbolo at isang magandang ehemplo ng bagong henerasyon. Sa mura niyang edad, tama si Honeylet Avanceña, sabi niya, baby pa yung anak ko eh. Pero nag-mature na siya. Sa murang edad ni Kitty Duterte, masasabi mong hinog. Ang galing mag-deliver ng salita. Siguro, merong gumawa nung sinasabi niya, o baka siya yung gumawa. Pero, kahit ginawa yung speech mo, hindi mahalaga kung sino gumawa. Kung hindi ang mahalaga, how you deliver your speech. Diba? Ikaw ba ay nakaka-attract ng tao? Ikaw ba ay pinakikinggan? O just people, yung mga tao ini-ignore ka lang, di ba? Pero si Kitty Duterte, pinakinggan ko yung live, pinakinggan ko uli yung recordings. Tapos ang dami nag-cover nun, pinakikinggan ko rin, I, i, i- inaano ko siya, ipinapass forward ko siya. Tapos pag nalampasan ko, binabalik ko. Why? I really like how she deliver. Oh, how she delivers. Because maybe complete package. Yung kanyang highness and lowness of sound, very efficient, at saka ramdam mo yung damdamin, di ba? Once you become, ano nga ba yun? <laughs> Nakakalimutan ko. Putya kasi, nakikita ko yung ano, I can see people from here. O, di ba? Tingnan nyo. You can see cars, people. O, ayun o, may dumaan ng ano, babaeng maitim. O, di ba? Kaya nawala ako sa ano eh. <laughs> Kasi, nakakatakot kaya. Paano kung bigla na lang, uso kasi yung ano, yung may lumalapit na lang bigla? Hindi ba? Ako pa naman duwag. <laughs> Hindi ba? I am duwag. Mm, hindi ko dinideny yan. Yung ano, asa na ako? Okay, Kitty. Ah, di ba, no? Ah, I like her. Aabangan ko ang isang Kitty Duterte. Kaya lang, matanda na ako for her. <laughs> Di ba? Ah, ano naman eh, mag-aaral yan ng law. Mag-abogado, mag-aaboga siya yan. Pagka naging abogado yan, mahuhubog yan. O kahit hindi naman mag-aral ng law yan eh. Kasi sa family ni Tatay Digong, ang lawyer lang ay si, ano, si Sara Duterte. Pero, uh, ang isang Kitty Duterte na magiging abogado, kaya niyang higitan Yung ate. <laughs> Sorry ah. Yung sa mga ta- sa mga ano ha, di ba? Sa mga ano, dugong Duterte talaga eh. Um, sabi nila, si Baste daw, parang iba. Ah, ganun din daw si Pulong Duterte. O, sasagutin ko kayo dyan. Ay, kinuwento ko na rin lang eh. Si Baste Duterte at saka si Pulong Duterte, no-overshadow siya kasi ni Sara eh. Pero, naobserbahan nyo ba nung si Sara Duterte ay nasa The Hague para samahan at asikasuhin si Tatay Digong? Panoorin nyo si Baste Duterte during the days na nagsasalita siya on stage. Duterte Duterte. Yun ang junior, si Baste. Maybe Pulong is more on serious. Maybe Pulong Duterte is more on parang introvert. Ganun, ganun ko lang kino-compare eh. Pero, nung wala si Sara Duterte sa Philippines at saka si Tatay Digong, bumabanat ang Baste. Di ba? Kaya sinasabi nyo, kulang sa tapang. You're wrong. Mali kayo. Di ba? Masyado kayong judgmental. Huwag ganon. <laughs> Di ba? Magagalit na naman yung iba. Alam nyo ba, yung mga nagko-comment sa akin, doon sa mga sa mga video kong pipitsugin at saka doon sa mga reels ko, nakakatawa sila. Di ba? Tulad yung bigas. Itong bigas na to, eh totoo namang nangyari yung kay Tatay Digong. Kasi hindi nyo nararamdaman yun. Kasi ang utos ni Tatay Digong, ang ginawa niyang batas, lahat ng bigas, babawasan ng seven pesos, reduce ang price to seven pesos. Kaya kung ang bigas forty pesos, minus seven, forty-three na lang. Ah, hindi, thirty-three na lang, di ba? O eh ngayon, ano ginawa? At saka nangyari talaga yun. O ngayon, ano ginagawa ng ano, Marcos administration? Gumagastos ang gobyerno. Di ba? Bibili nila ng thirty-three, ipabebenta nila ng twenty, yung thirteen babayaran ng gobyerno, palugi. <laughs> Di ba? Pero kay Tatay Digong, hindi nalugi. Di ba? Oh. Pinwersa niya. <laughs> Puwersahan eh. Ito rin eh, puwersahan eh. Pero siya, hindi niya dinamage ang government. Pero, yung ikaw ay magbabayad ng ibang porsya, ng ilang porsyento ng halaga ng bigas, you're damaging the government. Ang ginagastos mo, pera ng ano, Pilipino, taxes, hindi ba? Nakakainis yun. <laughs> No? Tapos, ala kayong maipintas kasi totoong nangyari yung reduce to seven pesos lahat ng kilo ng bigas. Ang pinalilitaw nyo, bulok.
Puro amag daw yung kay Tatay Digong, hindi nangyari yon. Kasi, walang binentang ganon. Kasi ang halaga ng bigas nun, forty, fifty, siguro, thirty-five, tapos minus seven pesos, hindi ba? Pero hindi na sinasabi sa yung, oh, ang kilo ng bigas, forty. Babawasan ko ng seven pesos, hindi na nangyari yun. Automatic yun, tanggal na siyete. O, di ba? Nangyari yun. At saka, paano masasabihin puro bukbuk at puro ubod at puro, puro amag yung bigas? Hindi totoo yun. Ang totoo nun, yung bigas ngayon, hindi mo alam ano nangyari. Kasi, paano mo ibebenta ng mura ang first class? Eh, di ba? Di ba? Pag first class ang bigas, hindi mo ibebenta ng mura yan. Ano ka, syunga nga? Hindi ba? Paluging-palugi yun. Ang bebenta mo ng mura, yung mura ding nakuha. Oh, what do you expect? Di ba? Binili mo ng mura. Bebenta mo ng mas mura. Oh, first class? Hindi oh. Kalokohan yan, di ba? O, kanino ngayon ang may amag? Kanino ngayon ng ano? Pero tingin ko, wala naman daw amag eh. Kasi thirty-three pesos nila binili, kaya lang matagal ng stocks, di ba? May konting amoy daw, pero pwede naman kainin. Pagtiyagaan nyo na. Isang araw lang naman nangyari, di ba, nung May one. Ngayon, naka-stop yun, May two to twelve. After the election, maganap kaya? Abangan natin, hindi ba? Ganun lang yun. Nagpaloko kayo, nagpaloko sila, nagpaloko kayo lang. <laughs> Hindi ako. <laughs> Kasi I will vote for the Duterte. Siyempre, isasama ko si Imee Marcos, hindi ba? Yung isang isasama ko, I don't know yet. Hindi ba? Pero ngayon pa lang nagkakadayaan na sa botohan. Sabi nila, hindi ako naniniwala. Pero, parang gusto ko na. <laughs> Di ba? Ganun lang yon. So, yun lang. Dapat na nating isipin, ano kinabukasan ng Pilipinas? Sa kamay ng mga mandarambong. Ang daming mandarambong, grabe. O, hindi ba? So, in that case, <laughs> di ba? Uwi na! <laughs>